Magandang araw mga Lods, this is Legendary T V. So for today's video mga Lods, so pag-uusapan natin kano yung mga possible na masisira sa motor natin kapag tagulan. So ngayon, naka-jacket tayo or nakakapote tayo, ayan o, para safe dahil maulan dito sa amin mga Lods. Ayan o. Ayan, medyo silaw. Ayan, maulan. Ayan, medyo maulan dito sa amin. So, yung tips lang, no, para maiwasan natin uh, in case, no, kasi kapag tagulan, laming nababasa sa motor natin, ano yung mga possible na masisira sa mga motor natin mga Lods. Tara, silipin natin yung motor ko. Let's go. Yun na nga mga Lods, ayun yung motor natin sa labas. So, basang-basa ng ulan. So, check natin yung mga possible na masisira sa motor natin kapag tagulan. So, ito, dahil bago pa. So, unang-una mga Lods, lagi nating check yung ating kadena. Dahil tuyo po yan. Dahil kanina nilagyan ko na po yan ng oil. So ayan, nakita nyo, tuyong-tuyo. Dahil nababasa po kasi siya ng ulan. So tapos mga Lods, ah, mabilis po siyang uh, tumatalas yung kanyang ngipin. Ayan o, yung ngipin ng ating sprocket tumatalas dahil gawa ng tumatalsik yung mga graba, yung mga ganito, mga buhangin, at dumidikit doon sa ating kadena. Kaya mabilis siyang um, mapudpud yung ngipin ng sprocket natin. So tips lang doon, lagyan na natin lagi ng lubricant or oil yung ating kadena para hindi masyadong kapitin ng mga graba. So yun, ano pa ba yung mga possible na masisira? So next natin masisira mga Lods, di ba? Kung napapansin nyo kapag tagulan yung ating bearing, nagalagotok, lagotok, lagotok ng ganon. So nawawala din po yung kanyang grasa kapag tagulan kasi napapasok nga ng tubig. Dahil ikot siya ng ikot, nauubos yung uh, grasa niya dun sa loob. So tendency masisira yung mga bearing niya, yung mga bilog-bilog na maliliit mga Lods, no? Magsasagian dun sa loob, bakal sa bakal. Kaya kung napapansin nyo, nagalagotok-lagotok siya, no? Yung mga bearing natin. So ayan. Ayan mga Lods. So possible yung iba mga Lods na masisira sa atin yung mga bolts na kinakalawang, no? Yung mga stock bolt natin, kakalawangin yan. So pwede rin natin na after natin gamitin sa tagulan, uh, washingan natin. So next natin mga Lods ay yung ano pa ba yung possible na sira. So in case na naka-open to mga Lods, ayan yung ano natin, yung mga cover natin. So in case na naka-open yan, possible na mag-ground grounded yung mga wirings niya kasi nababasa ng ulan. So yun lang siguro. Um, mas okay pa rin kapag complete cover tayo para maiwasan natin yung grounded na mga wirings.
Ayan. Nasa ulanan tayo mga lods, no? So, yun lang. Ano pa ba yung possible na masisira? Sa tingin ko kasi mga lods, yun lang din talaga. Then, next yung ating spoke. Yung mga spoke natin, yung dito. Kaso lang sa atin, nakamags na tayo ngayon, kaya safe tayo. So, yun sa mga naka-Rayos, Rayos na spoke or naka-rim set, tapos stock. Yan, possible din po yun na kakalawangin kapag tag-ulan. So, tip lang, after natin gamitin mga lods, yung ating mga motor, um, pwede nating uh, washingan or basahin lang natin ng tubig para maalis yung mga graba, yung mga naka-stock na uh, putik doon sa ating motor. So, ganun din sa makina natin, para hindi uh, magkakaroon ng mantsa ay hugasan na lang din po natin mga lods, no? Para laging bago yung ating motor. So, yun lang mga lods. Mga lods, hanggang dito na lang yung ating video. Sana nakatulong yung konting tips, no? Uh, kapag after natin gamitin yung motor natin galing sa ulanan, uh, make sure na wasingan natin para maiwasan yung uh, dumi, no? Maiwasan yung pagkaroon ng mantsa sa ating mga makina at maiwasan natin yung kalawangin yung mga parts ng ating motor. So, wasang, wasingan na natin bago natin i-park para mas safe at laging bago yung ating motor. Yun lang mga lods, ingat po, maraming salamat. And ride safe po lagi kasi um, maulan ngayon dito sa atin at na yung mga bagyo. Ayan, ingat na po sa atin, no? Kasi madulas yung daanan. Laging check natin yung gulong natin kung ito ay goods pa. Kaya, or pwede pa natin gamitin pang daily sa mga tagulan at safe tayo. So, yun lang mga lods. Ingat po sa inyong lahat. Paalam.